Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas.
Kilala sa makukulay na pista ang Quezon, ngunit sa likod ng pagiging sikat sa nasabing larangan ay may mga angking yaman na hindi pa natutuklasan ng karamihan. Ako si Milo Laforteza at samahan niyo kong tuklasin ang samot-saring produkto, pagkain, lugar sa dokumentaryong pinamagatang Quezon.
Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't 1,000 kulay, nangangakit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas.
Mula Maynila, kami ay bumiyahe patungong lugar ng Quezon Province. Ito ay isa sa mga probinsya ng rehiyong Calabarzon ng ating bansa. Pinangalan ito sa dating Pangulo ng Commonwealth na si Manuel L. Quezon, isa sa manananggol ng Baler na isang lugar sa Quezon. Madami pa ang hindi pa lubos na nakakilala sa lugar ng Quezon, ang mga taglay nitong yaman, produkto at kultura na talaga namang kabibiliban. Bago pa kami makarating sa aming destinasyon, nakuha ang aming atensyon ng sikat na Bitukang Manok o Zigzag Road ng Quezon, isang parte ng National Highway. Ang paliko-likong daan na talaga namang halos babaliktad ang iyong bituka. Ang lugar ay kinatatakutan dahil sa matatarik at matutulis na kurbada. Ayon sa mga taga roon, di na pinahihintulutang dumaan ang mga mabibigat at pampasaherong sasakyan tulad ng bus at mga sasakyan na may anim na gulong.
Na ang Quezon sa mga sikat na lugar sa Pilipinas na gumagawa ng mga religious activities. Kaya pagtungtong mo pa lang sa lugar ay makikita mo agad ang iba't ibang klaseng simbahan na talaga namang nakakaengganyong puntahan. Dahil na din sa sari-saring mga kwento, at nakita rin namin sa bayan ng Lucban ang isang relihiyoso at sikat na pasyalan sa Quezon na sinasabing nagmimilagro kaya sadyang dinarayo ang lugar na ito na tinatawag nilang Kamay ni Jesus. Ang Kamay ni Jesus ay itinayo ni Father Joseph Feler na isang sikat na manggagamot na pari kasama na rin ng ilang kakilala.
Sana ay magtatayo ako ng healing center sa Sariaya. Pero sabi ng Obispo Profugo, diyan na lang dito sa Lucban. Meron tayong lupa roon na bigay ni Father Elia. Sinamahan ako mismo ni Monsignor Salvatus at itinuro sa akin, ito, dito mo itayo. At walang mag-aakala sa loob ng 10 taon, magkakaganito ito. Tingnan ninyo kung ano ang nangyari sa lugar na Barangay Tinamnan ay tinamnan ng kapangyarihan ng Diyos at ng kagalingan. Malugod po namin kayong inaanyayahan dito sa Kamay ni Jesus at damhin ang pag-ibig ng Diyos na nagpapagaling.
Pagpasok mo pa lang ay bubungad na sa iyo ang iba't ibang replika ng santo at sa tuktok ng lugar na parang bundok ay ang groto na nagsasabing naglilinis ng mga kasalanan at nagpapagaling sa mga may sakit na inaakyat ng lahat ng dumarayo sa lugar. Habang umaakyat ay patuloy mo pa ding makikita ang iba't ibang replika ng santo, kung paano ipinako at sino ang mga kasama ni Kristo noong siya ay pinako sa krus.
Mapapansin natin na masyadong matarik yung hagdanan papunta dun sa rebulto na tinatawag natin Kamay ni Jesus. Pero pipilitin natin aabutin niya.
Sa tuktok ng bundok bukod sa groto, matatanaw mo rin mula rito ang halos buong lugar ng Quezon na masasabi namang mayaman sa niyog.
Narating na natin yung tuktok ng Kamay ni Jesus at kinaugalian na rin ng mga taong pumupunta dito na magdasal. So tara.
Ang iba't ibang piyesta ang nagbibigay kulay sa lugar ng Quezon. Kaya pagdating sa mga ganitong selebrasyon ay hindi sila papahuli. Isa sa mga pistang ito ay ang sikat na Pahiyas Festival sa Lucban tuwing Mayo 15 na paraan ng pasasalamat nila sa kanilang patron na si San Isidro de Labrador dahil sa masaganang ani. Ang selebrasyon ay isinasagawa sa pamamagitan ng prosesyon ng imahe ni San Isidro at ng parada. Lahat ng mga bagay sa imahe ay napapalibutan ng kanilang mga ani tulad ng mga prutas, gulay at bulaklak na lalong nagdadagdag ng kulay ng pista. Pagdating naman sa mga pagkain ay hindi papahuli ang sikat na sikat na longganisang Lucban. Kumpara sa ibang longganisa, ang longganisang Lucban ay may matapang na lasa ng bawang at medyo maasim. Ayon sa mga taga Quezon, masarap itong ulamin kasama ang garlic rice sabayan pa ng piniritong itlog at sausawan na suka. Bukod sa longganisang Lucban, meron din ang Quezon na tinatawag nilang pansit habhab. Ang pansit habhab ay ginisang miki na hinaluan ng karne at atay ng baboy, hipon at gulay. Ang kaibahan ng pansit habhab sa ibang pansit ay ang paraan ng pagkain nito, sapagkat ito ay inihahain sa isang maliit na bahagi ng dahon ng saging at tanging bibig lang ang gamit sa pagsubo ng pansit. Katulad ng longganisang Lucban, suka rin ang nagdadagdag lasa sa pansit habhab.
Quezon ang tinuturing na coconut capital of the Philippines, kaya di maikakaila ang dami ng mga puno ng niyog na matatanaw sa lugar. Bukod sa punong ito, ay marami rin dito ang puno na kung tawagin ay puno ng sasa. Ang sasa ay masasabing isa sa pinagkukunan ng mga sikat na produkto ng Quezon. Tulad na lamang ng sinasabi nilang buri. Ang buri ay mula sa pinatuyong dahon ng sasa at ginagawa ng iba't ibang disenyo tulad ng bag, wallet, tsinelas, basket, at bayong. Isa sa nakilala namin sa lugar na ito ay si Sosima Oblena, o mas kilala sa tawag na Aling Timing. Si Aling Timing ay ang presidente ng Sampaloc Weavers Association na matagal nang gumagawa ng mga produkto na gawa sa buri.
Yung Sampaloc Weavers Association po, ano ho yung ini-aim nila? Ano ho yung target nila dito sa lugar ng Sampaloc?
Para mapaunlad yung aming kooperatiba.
Na papakita ni Aling Timing ngayon sa atin yung paggawa ng buri.
Pinakita sa amin ni Aling Timing ang paraan ng paggawa ng isang produktong gawa sa buri. Mabilis, ngunit sadyang mabusisi.
Ay nako order din sa amin ng mga packaging. Kaya sa Mama Sita, tumawag sa akin kagabi, 1,000. Mga
Kung sa lugar ng Lucban ay ginagawa ang pahiyas, sa lugar naman ng Sampaloc ay ginaganap ang Bulihan Festival. Ito ay ginaganap mula Abril 22 hanggang 24, kung saan ninanais ng pista na palaganapin ang kahusayan ng mga residente ng Sampaloc sa paggawa ng mga buri products at mapalawak na din ang industriya ng buri.
At makikita din dito sa Quezon ang iba't ibang tourist spot na talaga namang nagpapagaan sa pakiramdam ng mga dumarayo rito. Tulad na lamang ng Lamon Bay, isang malaking dagat na nagdudugtong sa southern part ng Quezon at ng Pacific Ocean. Matatanaw ang linis at ang ganda ng dagat. May isa pang masarap puntahan at paliguan. Ito ay ang ilog ng Ilaya sa Sampaloc, Quezon. Madadama mo ang lamig at sarap ng tubig na umaagos mula at patungo sa iba't ibang lugar ng Quezon.
Isa pa sa sinasabing sikat na produkto ng Quezon na nagmula sa sasa ay ang lambanog. Ito'y mula naman sa katas na nagmumula sa bunga ng sasa at ginagawang alak. Pumunta kami sa iba't ibang lugar upang matuklasan ang pagawaan nito at napadpad kami sa Mauban, Quezon.
Matapos natin bagtasin yung ilog ng mga 15 minutes gamit yung bangka, nandito naman tayo sa isang lugar, doon din sa may parang isa sa ilog, kung saan ginagawa yung lambanog na galing sa Quezon. Makikita natin na yung tubig, eh, nanggagaling dun sa may parang drum sa taas. Doon natin nilalagay yung mga sasa na ginagawa, yung bunga ng sasa na ginagawa natin tuba. Ito na yun. Okay, ito yung isang klase ng puno ng sasa. Kung saan ito yung kibal, tsaka yung guyang. Doon sa guyang, nakadikit to doon eh. Ngayon pinutol ni Mang Roger yung bunga niya at doon kinukuha, sinasahod yung katas na inilalagay para gawing lambanog.
Yan yung kubal. Yan yung kubal.
Ang pagawaan ng lambanog ng sasa ay tinatawag na putuhan. Dito makikita na ang tubig na dumadaloy ay tumutulo sa isang lalagyan na pinakuluan.
Mga na pinatanda, may sipa.
Test natin.
Quezon.
Saka,
Anong lasa niya compare sa ibang alak? For example, Emperador.
Para siyang ano, nanginginig ako. Oo, parang gin na ano, na hard yung lasa niya. Tapos, siguro 3 times yung tapang.
Nanginginig na.
Okay na.
Magkakaiba man ang lugar sa bansa, magkakaiba man ang pananalita, paniniwala at pamumuhay. May angking yaman ang bawat isa na kayang ipagmalaki sa lahat.
Isa na rito ang Quezon, na hindi man namin lubos na nakilala, sa maikling araw, nakita namin ang angking yaman na hindi matatanggi ng mga nakatungo na rito.
Ako si Camilo Laforteza
At ako naman si Noriel Garrido, at ito ang BYAKAD, Biyaheng Lakad sa Quezon.
at ito ang BYAKAD, Biyaheng Lakad sa Quezon.
Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't 1,000 kulay nangangakit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kasayahang di mabatid, ramdam sa bawat awit. Sa masisiglang indak, mga puso'y lumilipad. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. At ang ngiti ng may kapal, Taglay ng bawat nilalang, may lambing na dumuduyan sa buong pakiramdam. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Dito ay itinadhana, araw, buwan at mga tala, ganap na magniningning, kailan may di magdidilim.
Yeah, if you know what I'm talking about. Two K's in the house with the party sound. First choice, first love, if you ask the crowd. Come on, shout it out. Everybody's gonna dance to this. I see the whole world party in the Philippines, Philippines. Now with Angelique Quinto Bueno on the TV screen. This is like a samba from here to Manila where we hitting the drums, yeah. So shake it up and get some life, no more drama. And check, we gonna choose Philippines, no one other. The world keeps talking, but we ain't walking. We keep on dancing, that's how we rock it. 7,107 islands of beauty, sea pieces of heaven.
Piliin mo rin ang Pilipinas. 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 Kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng Bahaghari. Kaya't 1,000 kulay nangangakit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kasayahang di mabatid, ramdam sa bawat awit. Sa masisiglang indak, mga puso'y lumilipad. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. At ang ngiti ng may kapal, taglay ng bawat nilalang. May lambing na dumuduyan sa buong pakiramdam. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas.